Moy pag-abante giligsan din nimo. Talay agi sa ligid. Tay ligsan, ligsan, uy. <laughs> Ligsan lagi. Ayaw ligsay.
Sentro pala dapat.
Ha? Bala bala, bawi bawi ah. Ayaw, ayaw, ikalit-kalit. Atay bay, di ka pasar sa LTO bay, na LTO ani. May exam daw ni siya diri daw. Exam daw siya. Ya, 0-0 man daw ning mga kuan daw ani daw. Cone. Daw, og di ba mga igo ning cone pag atras? <laughs> Fire. Patay por nangalata ang tiil sa gipang ligsan nimo ah.
Mo ne?
Because
Let's go. Alata man na daan.
Tanaw na ligid oh.
Di, nara dring ligid oh.
Tanaw oh, naigo gani na oh, tanaw oh, tanaw sadsad.
Ni. Abuak na daan.
Ba, nabuak kay tanaw oh, sadsad oh ang ligid. Tanaw oh. Dili ka sa taas.
Ay kani?
Oh. Tumbling kayo no, ambak kay siya. Oh, lata.
Sorry kaya kay wala di kita kabaluan eh.
Tanawa ang kuan ra sad meron.